So, ayan mga guys, nandito kami ngayon sa bukid. Talagang napakalayo. At nanguha kami ng, ang tawag dito sa amin ay galyang. Hindi ko alam sa inyo kung ano ang tawag nito. Ayan, magbibikol na lang tayo para natural na tataramon. Yan. Yaon po kami digdi ngunyan sa bulod para nagkua kami kaini na galyang. Dai ko lang po aram saindo kung ano ang tawag kang galyang na ini sa Tagalog. Ayan o, kaibanan ko si Katambay Bicol. Pagal. Napakapagal talaga magkua pa lang kaini. Masakit pala nini kuhanon, mga kababayan. Ini, tanom ini kan sakuyang ama, kan siya nabubuhay pa. Ayan. Try mi lang talaga magkua kung ini, papaano ang magkua kaini. Ta dai pa man ako kaini naka, ano, experience kan pagkua kaini. Kaibanan ko si tugang ko na babae. Yan. Iribanan kami magpasiring digdi ta parang garo haloy ng panahon na dai ako nakakaabot digdi ta siyempre, nasa harayo kitang lugar. Ayan, si Katambay Bicol, ang sakuyang aki. Kaibanan ko digdi para magkua kami kaini. Tsaka madara ko kaini pagpauli ko sa Camarines Sur. So, mga kababayan, yaon ako digdi ngunyan sa Castilla. Ayan, ta yaon digdi po ako pinangaki. Digdi po ako nabuhay. Nagbisita lang po ako sa sakuyang mga kamag-anakan. Yan. Comment-comment po kayo, mga kababayan, kung ano po ang tawag nito sa inyo na ano na ito, galyang. Hindi ko po alam kasi siyempre Bicol tayo eh. Hindi ko po alam kung ano ang tawag nito sa inyong ano na ito, galyang. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa inyo kasi sa amin galyang ang tawag nito. Ayan, comment-comment po kayo, mga kababayan, kung ano ang tawag mo po nito sa inyo. Ayan. Dai kita kaini tatao masyadong mag, ano, magkua saka magluto. Ta first time ko po kaining mag, ano, magluto kang ano na ini, galyang. Ayan, kaya ngani su tugang ko ang pinakua ko kaini ta palibasa yaon po sinda digdi nakaistar sa bulod. Kaya aram-aram niya po ini ang mga pagkua kaini. Ako po kaya nagdakula na, dai man po talaga digdi nagkaigwa ning arog kaini na pagkukua sa mga arog kaini. So ayan, pauli na po kami. Ayan, nilalaog mi na po sa sako para makapauli na kami. Medyo harayo po talaga. Sacrifices ang pagpasiring digdi sa bulod. Talaga matukad. Kaibanan ko si Katambay Bicol saka an saiyang agom. Yan, nagbibidyo din. Kaya talaga masakit talaga palan pag yaon kita digdi sa bulod. Pero ano, mas magayon pag yaon ka digdi sa bulod ta kadakul ka po makukua na mga pagkakan na dai mo na mababakal. An arog po kaini, o, binabakal po ini, mahal po ini. So ayan, marami pong salamat sa mga nag-like, mga nag-share, sa lahat po ng ating mga viewers, sa lahat po ng aking mga followers. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Ayan, thank you, thank you po.